Sumuko naman sa N B I ang isa pang sospek sa pagpatay sa ina ni Cherry Pie Picache. Para sa karagdagang detalye, may live report si Claire Delfin. Claire?
Jiggy, mariing itinanggi ng isang Sherwin Ledesma na may kinalaman siya sa pagpatay sa ina ni Cherry Pie Picache na si Zenaida Sison. Idinadawit si Ledesma bilang kasama umano ng pangunahing suspect na si Michael Flores. Iginiit ni Ledesma na siya raw mismo ang nagdesisyong magpunta sa N B I para malinis ang pangalan niya. Nagulat daw siya nang makita sa T V ang dating kaibigan na si Flores na inaresto bilang suspect sa krimen. Pero mas ikinagulat daw niya na idinawit ang pangalan niya. Sa pagkakaalam niya, siya lang naman daw ang Kuya Weng na kaibigan ni Michael. Galit daw si Michael sa kanya dahil kapag nalalasing siya ay pinabatok-batukan niya ito at tinutukso-tukso. Posible rin daw na may ibang nag-utos kay Michael na idawit siya. Pareho silang pangangalakal ng basura ang ikinabubuhay kaya sila lang o kaya sila magkakilala. Pero nung gabing nangyari ang krimen, nasa may parking area daw siya sa tapat ng ospital sa Quezon City. Nandoon lang daw siya magdamag at doon natulog kasama ang ibang scavengers. Ang uh, makapagpatunay daw ay ang mga gwardiya roon na hindi siya umalis doon buong magdamag. May mga C C T V rin daw doon na magpapakita na nandoon lang siya. Pero ayon kay Director Joel Tovera ng N B I D I D, bagamat pinapakinggan nila si Sherwin, hindi nila ito makukunan ng salaysay dahil wala siyang kasamang abogado. Masaya naman ang aktres na si Cherry Pie Picache sa pagkakahuli ng suspect sa pagpaslang sa kanyang ina. Hindi raw niya kilala ng personal ang suspect na si Michael Flores. Pero hintayin na lang daw niya kung ano ang magiging resulta ng investigasyon para malaman kung ano talaga ang nangyari. Vicky?
Maraming salamat, Claire Delfin.